Gadan ang sarong menor de edad na lalaki kang pagbabadilon sa Barangay Tres Pio Duran, Albay, pasado alas otso ning banggi kan nakaaging Lunes, Mayo twenty-seven. Nangyari ang pambabadil sa hampang ning sarong funeral home mantang nakatukaw ang biktima. Pigdara pa ini sa Pio Duran Memorial District Hospital, alagad pigdeklarang dead on arrival huli sa sinapo na tulong tama nin bala sa hawak. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Jose Ronnie Geronimo, ang Deputy Chief Investigator kan Pio Duran M P S, tulos man na naipaabot sa inda ang insidente, alagad dai na naabutan pa sa lugar ang sospek.
Tumawag yung barangay captain ng Barangay three. Ayun, uh, dispatch agad kami. As on time na yun, brown out. Kaya nga, pahirapan yung ano.
Miyembro ka Muslim community ang biktima. Saro sa mga pighihiling na motibo sa pambabadil ang pigaapod na rido kan mga Muslim o ang nagpapadagos na iwal sa angkan kan biktima.
Panawagan ko sa mga publiko pag ganyang may mga insidente, mas lalo kung mga pana, kung sino, kung sino yung nakakita, sana eh, magbigay agad ng uh, voluntary na magbigay ng information, mag-execute ng affidavit para masolve agad ang insidente. Tulad
Sa presente, may person of interest ng pigbabantayan ng P N P na pigtutukdong kagibo kan sarong eyewitness. Nagsayuman naman ng P N P na idetalye pa na identipikasyon kang biktima huli ta under investigation pa ang insidente. Mientras tanto, huli ta may pigsusunod na tradisyon ang mga Muslim, dai na pigpa-autopsiya pa ang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.